Hey guys, nakakapagtaka lang bakit yata maaga nawala ang smartphone na to dahil ilang buwan po lang po siya. Wala pa po siyang isang taon, pero phase out po agad. Ito nga palang Infinix Note forty four G, dating nine five yung kanyang S R P sa may eight two five six na version. At bandang May twenty twenty-four po siya inilabas yung smartphone po na yan. At ilang buwan pa lang siya, pero bigla na siyang phase out na agad. Habang sila Infinix Note forty five G at yung Infinix Note forty Pro Plus five G is still available pa rin po. Suspecha ko dito guys is hindi po naging mabenta yung smartphone na to dahil meron po siyang kulang ten thousand na S R P pero naka Helio G ninety-nine lang yung kanyang processor. Pero kung iisipin natin ng maigi, eh, parang tama lang naman sa may nine five na S R P yan. Dahil kung hindi natin papansin guys yung Helio G ninety-nine, eh isipin mo na lang guys para sa may nine five nga na S R P niya, eh naka-AMOLED display na tayo na meron one twenty hertz sa refresh rate. Tapos meron pa siyang wireless charging na meron forty-five watts sa charger. Naka-sound by J B L pa yung speaker natin, saka one hundred eight megapixel ang main camera. Super sulit na yan guys para sa may nine five na kanyang presyo, na hindi natin makukuha yung ganyang klase ng specs sa smartphone nila Oppo, nila Vivo, or lalo-lalo kay Realme. Kahit kay Poco at Redmi guys, wala pong ganyang klase ng specs sa mga smartphone nila. Dahil lagpas ten K pa yung ganyang specs na smartphone nga ni Redmi. Tulad itong Redmi Note thirteen Pro four G na nasa around twelve thousand yung kanyang S R P. Sadyang naka Helio G ninety-nine lang talaga siya, doon lang sila nabitin. Pero ninety-nine percent ng specs, eh okay naman yan para sa akin. I think isang dahilan pa guys kung bakit nape-phase out ngayon yung ibang smartphone ng mas maaga, eh baka dahil di po nila nami-meet yung expected na bilang na dapat kung ilan po yung mabebenta sa loob ng isang buwan. For example, itong Infinix Note forty nga, sa ilang buwan siyang available sa may Shopee, is nakasold lang po siya ng eight hundred twenty-seven pieces. At I think masyadong konti yan kung i-compare natin sa mga bagong labas lang. Like itong si Infinix Hot fifty Pro Plus, naka Helio G one hundred lang din to. Actually, display naman ng malaking difference sila. Pero grabe guys, kulang five thousand pieces na yung nasold ng smartphone na yan. Compare nga sa may Infinix Note forty na mas matagal siyang available pero konti lang yung bumili. I think isang problema pa dyan guys is masyado po nilang ina-hype yung mga smartphone nila Infinix sa mga kulang ten thousand na mga presyo na mga pang-gaming nga daw. Ang problema, mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-four, eh hindi po sila nagkakalayo pa rin ng mga performance sa mga games. Dahil mula Infinix Note eleven S na twenty twenty-one pa nilabas, hanggang dito sa may Infinix Note forty, still hindi pa rin po sila nagbabago ng mga performance. Naging six nanometer lang po yung kanyang processor, pero sa may gaming ganun pa rin po yan. Kung ano gameplay niya sa may Mobile Legends, ganun pa din sa mga lumang Infinix sa mga smartphone. Yung mga smartphone po ngayon na nakalagay sa may screen, alin naman dyan ang piliin nyo, still hindi pa rin po sila nagkakalayo ng mga performance. Hindi ko na sinama dyan yung mga Infinix Hot series. Mga Infinix Note series lang yan.
Napakadaming mga Infinix na mga smartphone. Naiisa lang ang mga performance. At muntik ko na rin pala makalimutan guys, yung Infinix zero thirty four G. Helio G ninety-nine din yon. Same performance pa rin po. Kumbaga minamarket lang to ni Infinix na camera po naman si Infinix Zero Series. Kaya nung nilabas guys ang Infinix Note forty ay hindi na po nakakapagtaka na hindi siya naging mabenta. Dahil nga medyo sawa na tayo sa mga smartphone na merong Helio G ninety-nine na mga processor. Gaano man kaganda yung mga nagiging display nila, gaano man kaganda yung ini-improve ng camera niya, at bumibilis man yung charger. Ang kaso kung naiiwan naman po ang processor, eh sayang lang din yun guys. Ang naging mabentang smartphone na lang ngayon guys na merong Helio G one hundred na processor is itong si Tecno Spark thirty Pro. Dahil syempre guys, dahil mas mura po ang smartphone na to, dahil eight thousand lang po yung kanyang S R P. At yung spec size ng Infinix Note forty at itong si Tecno, hindi po siya nagkakalayo. At nagsisale pa to guys, ng around six thousand lang. Pero compare mo kay Infinix, hindi ko po nakita mag-sale yon ng around six thousand, yung Infinix Note forty S. Sadya naglaho lang bigla guys yung Infinix Note forty at bigla-bigla rin guys lumabas yung Note forty S. Ang kaso bigla rin nawala dahil nga hindi rin naging mabenta. Sana next year guys magkaroon pa ng mas malakas sa processor dito sa mga naka G ninety-nine, yung kahit mas mahina ng konti sa may G ninety-five, dahil yun na po ang pinakahuling smartphone ni Infinix na totoong malakas talaga sa kulang ten thousand na S R P. Pero ito mga bago guys, gumaganda lang po yung mga design niya. Pero sa mga performance, eh pare-parehas pa rin. Dahil mukhang sulit na lang po ang Helio G ninety-nine at ang Helio G one hundred sa mga kulang eight thousand na mga S R P, like ng Tecno Spark thirty Pro. Pero kung lalagpas dun guys, at aabot ng kulang ten K, eh parang masyado nang mahal. Gaano man kaganda ang design. And yun lang guys, thanks for watching.